8 movies na mga taong na-trap sa isang isla. Meron dito na galing sa eroplano, may galing sa barko, merong mag-swimming lang sana, and merong mga kinulong doon sa mismong isla. Siyempre, may goat sa ganitong klase ng movie, Castaway. Tungkol ito kay Chuck na isang FedEx employee na sumakay ng eroplano para ihatid nga yung mga packages ng company nila. Yun nga lang, sa gitna nga ng biyahe, dito na nga napunta yung eroplano papunta doon sa isang dagat kung saan maswerte ngang nakaligtas itong si Chuck nang mapunta nga siya sa isang isla. Sa mga susunod na araw, dito na nga gagawa ng paraan para nga mabuhay nga siya doon sa isla na yon kung saan mag-iintay nga siya ng rescue, pero ayun lang, wala namang darating. Sobrang naiyak ako dito nung nagkita sila ng girlfriend niya, tapos ayun, may asawa ng iba. Saka syempre yung kay Wilson. Wilson! Next, Send Help, and kung kaaway niyo yung mga boss niyo, then baka magustuhan niyo to. Susundan natin dito si Linda na laging inaaway ng boss niyang si Bradley. Ang araw, sumakay nga sila sa isang eroplano but unfortunately bumagsak nga ito at napunta nga sila sa isang isla. Yung wala na nga sila sa opisina at parehas nga nilang kailangan makasurvive, dito na nga sila mapipilitang magtulungan na hindi nga magiging madali dahil nga sa galit ni Linda kay Bradley. Next, Castaway on the Moon. Tungkol ito sa isang lalaki ang maraming pinagdadaanan sa buhay na sinubukang magpahinga na habang buhay kung saan dito nga siya nagpunta sa isang tulay pero ayun lang, napunta nga siya sa isang maliit na isla. Dahil wala ngang ibang tao doon at malayo nga siya sa kabihasnan, dito na nga lang siya gagawa ng paraan para nga mabuhay doon. Pagtira nga niya doon, dito na nga unti-unting magbabago yung buhay niya kung saan may makaka-interact nga siyang isang babae at magtutulungan nga silang baguhin ang kanya-kanyang mga buhay nila. Next, Monster Island. Isang magkalabang sundalong Hapon at sundalong Amerikano ang matatrap sa isang isla nang lumubog nga yung barkong sinasakyan nila. Even na magkalaban nga sila, hindi nga sila agad magkakasundo pero kakailanganin din nila dahil nga sa isang halimaw na nakatira sa isla na yon. Next, Old. Isang pamilya ang nagpunta sa isang tagong beach at dito nga sila magpapahinga at e-enjoyin lang sana ito. Yun lang, dito na nga sila matatakot nang hindi na nga sila makaalis sa lugar na ito and dagdag mo pa nga sobrang bilis nilang tumatanda habang nandoon sila. Si M. Night, magaganda naman yung mga concepts niya eh. Pero yung execution lang talaga, lalo na yung kung paano niya tinatapos yung mga movies niya, doon lang talaga kinukulang. Next, Triangle of Sadness. Isang barkong may sakay ng mga mayayamang tao ang aksidenteng lumubog kung saan yung mga sakay nga nito ay napunta sa isang isla. Sa isla na to, since mayayaman nga sila at hindi nga sila sanay sa ganitong buhay, dito na nga sila hihingi ng tulong at aasa sa isang empleyado nga ng barko na magbibigay nga sa kanya ng kapangyarihan sa mga taong ito. Next, Escape from Alcatraz. Ito ang Alcatraz na isang kulungan na nakalagay nga sa isang isla, kaya naman sobrang hirap na makatakas dyan. Pero dito nga susubukan tumakas ng ilan ng taong nakakulong nga dito kung saan gagawa nga sila ng isang plano na sobrang kakaiba. Sa loob ng ilang araw, linggo at buwan, gagawin nga nila yung pagtakas nila na hanggang ngayon, hindi pa rin alam kung ano nga ba yung tunay na nangyari sa kanila.
Oo, based ito on true stories, pero who knows kung nakatakas nga ba talaga sila. Kayo ba? Ano sa tingin? Okay, pinakahuli, The Menu. Isang grupo ng mga tao ang sumama sa isang isla kung saan meron daw exclusive na restaurant. Ang chef dito ay isang kilalang chef kung saan dito nga niya ipapakita ang mga kakaibang mga niluto niya na tatakot sa mga taong nasa restaurant na yon.